Meron pa ako hindi nabasa ito mga ka-business. Lahat naman ng grades ni Hannah ay pasado. Pero itong huling babasahin ko ay parang ano nangyari dito? Bakit nagkaganito itong subject na ito? Ang subject na ito ay different. Yan oh. Yan oh.
Saan tayo, boss?
Ha?
<laughs> Saan tayo?
<laughs> Ayan na mga kapapi, ano, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayun ban. At dalawa lang po kami ni Bay ang nag-mission po ngayon. At dito po tayo kay Hannah, no, mga ka-business kasi nag-message sa akin si Hannah at ready to view na po yung kanyang mga grades, no, mga kapapi. At doon po sa mga bago sa aking channel ay pakiclick nyo po yung subscribe button. At syempre, patuloy na suporta ng ating minamahal na kabusinessofficial, mrskbofficial, famousbudangofficial, kabusinessfamily at ang lahat ng mga kagwang. No po?
Yes po, mga kapape.
Alright, at ayun, may dala akong libro dito.
Libro pala to.
Oo. At bibigay natin kay Hannah, mga ka-business. Na po. Ay na pakisamahan nyo kami. May bye papaya.
Let's go.
Alright.
Let's go. Kasi maulan na.
Kung nga maulan po eh. At medyo tumila po ngayon, no? Tara, let's go mga kapapi, mga ka-business.
<laughs> Galing, boss.
Ano lang po. <laughs> Jingle lang. Jingle.
Ganda na, rin.
Oh, dahan-dahan na. Dito ako nadulas. Bye, dahan-dahan lang ha.
Tayo sa bundok mo.
<laughs> Dulasin pa naman tayo, mga ka-business. Nung nakaraang vlog natin, mga kapapi, grabe po yung nakaipinayat ni Hannah. As in, bumagsak yung kanyang katawan. At ngayon, malalaman natin kung worth it ba yung pagbagsak ng katawan ni Hannah. Kasi nga, lagi nga pong puyat. At focus sa pag-aaral, mga kapapi. Shoutout din pala kay Vincent.
Balita ka din.
Ang usapan namin ni pupunta nga siya sa bahay. Palagay ko busy pa yung bata ngayon. Dapat nung Martes, mga kapapi. Eh, hindi pa nagme-message ulit. At
Sino si Azila.
si Azila po, ayun, isa pa. Si Azila, sa mga nagko-comment na kumusta si Azila. Okay naman po si Azila, nagkakakontakan kami, mga ka-business. Baka one of these days or next week, mapuntahan natin si Azila. Kasi bukas po, Ay may schedule naman kay Doc Vincent. Tapos asikasuhin ko rin po yung doon kay Nicole. Doon sa pamilyang nagpapagpag, no? Mga kapapi, kasi meron po tayong blessing para doon. At kumustahin na rin natin, di ba? Yung kalagayan nila doon. Nung huling vlog ko po doon sa pagpag, mga kapapi, ay nirescue namin sila, di ba? Nung nasunugan.
Yung may sunog.
Kasama ka ba nun?
Oo. Dito pa yung vlog ko, hindi pa na-upload.
<laughs> Hindi mo in-upload doon ng petsa na?
<laughs> Hindi pa kasi tumutubo eh.
Oo. Parang delikado rito, bay. Alam tayong wire, oh. Ba't kaya ganito na yung daanan dito?
Oo. Tsaka naman naayusin pag ano, pag may makurente.
Oh. Oo. Parang live wire yan eh. Nakakatakot naman dyan dumaan.
Laman na natin yan.
Ayuko tayo, yuko. Ay, hello. Apo. At ayun nga po, mga kapapi, ay pakiabangan nyo rin po yung magiging vlog natin doon. Ano, Papa Dins.
Papa Dudot.
<laughs> Dins. D-I-N-Z. Yan. At tara, dito muna tayo kay Lahana, mga kapapi. Importante, di ba, mga kapapi, ay tuloy-tuloy tayo, di ba?
Opo.
Opo!
Lending po. Pautang.
Huy! Sa'yo nga camera ba? Una natin ang mic. Kayang mic. Medyo maulan ngayon mga papi, pero banat-banat lang tayo. Di ba? Bye?
Oo. Kailangan natin bumira, bumanat.
Oo. Hello! Ano, kamusta ka na?
Hello po, okay lang po.
Oo, ayun na. Ready to view na ba yung grades mo?
Yes po, magandang maulang hapon po mga kapapi, mga kabisnes.
Eh, ayun.
Pasok po.
Wala kang pasok ngayon?
Wala po.
Okay. Bakit wala kang pasok ngayon?
Ano po, news card na po kasi kami. Bale, Tuesday at Wednesday po, wala po kaming pasok.
Ah, new schedule mo na.
Opo, ngayon second time po.
Okay. Tara, mga papi, let's go. Andiyan si nanay?
Opo, dito po.
Tara, pasok.
Tamang-tama, boss.
Ano yan?
Kasi para itong iba yung pakiramdam ko, boss.
Ay, hubar. Bakit? <laughs> Balo. Oo. Tara. May ilaw ka, bay?
Mayroon, boss.
Ayan, pasuyo akong ilaw. Hello, Nay. Magandang araw. Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Okay lang. Oo, sit.
Magandang hapon po mga kapapi, mga kabisnes.
Ayan. Oh, parang ano yung mga bata ngayon. Active sila, ano?
Ayan, ano.
Makukulit po eh.
<laughs> Parang yan na ang gawin nila pagka naglalaro, ano?
Opo, tsaka kailangan ano po kasi, ito wala nang ginawa, sugurin si ate niya.
Sinusugod niya ate niya? Galit siya sa ate niya?
Opo.
Bakit?
Hindi ko po alam.
Oh? Pag nakikita niya ate niya, talagang rekta siyang sugod.
Opo, inaano niya po yung kwarto niya lagi. Basta pag dumating na po yan,
Kinakalampag.
Oo.
kagat, kurot, pati yung asawa ko, ganun po, silang dalawa.
Oh? Buti sa inyo hindi.
Sa akin lang po sumusunod.
Oo. Grabe ano, mga kapapi. Ganun na daw po yung ano.
Kaya ang hirap po ng ano kasi, ng bantayan.
Mm.
Bantayan po talaga.
Babantayan talaga siya.
Kasi kawawa naman yung ate niya.
Oo. Kamusta ba yung gamutan ba nila?
Bali po, may ano po kami ngayon, may check up po siya ngayong December 19.
Mm.
Tapos, ito naman po, February. February sa neurology, ito naman po January 13 sa neurology. Tapos, sa December sa endocrinology, ngayong December 19.
Mm. Pero effective naman po. Halimbawa, nagagamot, effective naman. Makalma naman.
Malaki pong ano, Paps, nung gamutan nila kasi, ano po, ang last na sumpong niya po, ano is July pa po.
July pa. Mm.
Opo, sa awa po ng Panginoon hanggang ngayon. Hindi na, okay na po.
Okay naman.
Dati po nun, every 2 months, sinusumpong.
Oo.
Noon po kasi nung ano na yon, minsan po, hindi nakakainom ng 2 araw, 3 araw, kasi nauubusan ng gamot.
Opo. Mm.
Eh ngayon po kasi tuloy-tuloy na.
Oo, kasi meron na rin yung kay Ma'am Elmi, di ba?
Kaya, opo, kaya malaki po yung pasasalamat ko kay Mama Moy at saka kay Mama Elmi.
Oo, ayun na, maraming salamat po.
Dahil tuloy-tuloy po yung pag-inom ng gamot nila.
Oo, thank you po, Ma'am Mamoy.
Napakalaking bagay po, napakalaking tulong po, Paps.
Opo.
Dahil po din sa sponsor niya.
Mm.
Thank you, thank you very much po talaga.
Ayun na, maraming salamat po ulit kay Ma'am Mamoy tsaka kay Ma'am Elmi sa inyo pong tulong din dito kay Nanay Rosalie tsaka doon sa mga anak sa paggagamot. Ng malaking bagay po yan. At salamat din po sa inyong tiwala sa amin sa buong ka-business family. No? Ayun na, dito po muna ako, Nay, ha, kay Hana.
Okay.
O, kausapin ko muna saglit. Kausapin natin yung grado ni Hana. O, kamusta ka na?
Ayos lang po.
Oo, ayun, grabe yung payat mo na. Anong bang nangyari na? O, malaki lang yung damit mo.
Malaki lang po.
Ah, malaki lang. Oo, parang ketchup ah. May banana at saka tomato.
<laughs> Yan po.
<laughs> Pula at saka dilaw eh, no?
Opo.
O sige daw, patingin daw ako ng mga grado mo.
Sige po.
Check natin kung worth it ba yung pagpupuyat, yung pagbagsak ng katawan mo. Yung pagbagsak ba ng katawan ay sumama yung grado.
Ay,
Okay. O sige, kabit mo tong mic mo, Hana, dito. Ito na, mga kapapi, hawak na natin ang grado ni Hana. Ilang subject ka ngayong SEM?
7 po.
7 subject.
Opo.
Tapos, ilang units ito? Total?
24 po.
Walang total dito, no?
Oh, pero 24 units po siya.
24 units.
Opo.
Sabihin mo sa developer, walang total.
Opo.
<laughs> Hindi, ibig sabihin ng developer, mga kapapi, yung nag-program ng website.
<laughs>
Website ba to? System?
Website po.
Oh, website. So, merong kulang. Tapos, more on major siya, mga ka-business.
Opo.
Lahat ng subject mo pala.
Major po. Dalawa lang po yung hindi.
Oo. Dalawa lang ang hindi. Kaya naman pala si Ana ay puyat na puyat, mga ka-business.
Opo. <laughs>
So, ayun, mga kapapi, basahin ko na po yung grado ni Hana. Bachelor of Science in Computer Science, no? At ang kanyang data structure and algorithm ay midterm niya ay 1.5. Yung kanyang final grade, final term ay 1 flat 1. Ang kanyang final grade ay
Maingay po.
1.25. Ay, grabe naman talaga. Palakpakan natin, mga kapapi. Tapos, yung pangalawang subject, Information Management. At midterm niya, 2. Final term, 2. Final grade ay 2. Yan.
<laughs> Dos po.
Bakit? Bakit? Ang 2 kasi ang equivalent nito ay parang 80 plus, ano?
Opo.
Anong equivalent ba ng, to be exact?
Hindi ko po sure.
Basta parang ganun.
Opo, ganun po.
80 plus. Hindi siya 7, line of 7, di ba?
Hindi po.
Oo. So, yun, mga kapapi. 2. Okay rin, pasado, mga kapapi.
<laughs>
Tapos, yung kanyang object-oriented programming. Parang kalaro ko to, ah, Alban. Si Sir Alban to, ah. Nagbo-basketball to, no?
Opo.
Oh, parang nakakalaro ko to sa basketball, mga ka-business. Shout out po kay Sir Alban. Ang kanyang object-oriented programming nung midterm, 1.75. Final term, 1.75. So, final grade ay same pa rin, 1.75.
25.
Alright. Ang equivalent naman po ng 1.75, kung di po ako nagkakamali, ay 88 to 90 ata. Parang ganon.
Parang ganun po.
O 85. No? Correct me if I'm wrong po, mga ka-business. Pero yun yung parang pagkakatanda ko po. Tapos ito namang logic circuit and switching theory. Ito yung mga
Bread.
digital, tama ba?
Opo, yung sa breadboard.
Sa breadboard, yung parang may timer-timer, di ba?
Opo. Opo.
Ang concept naman nito, mga kapapi, yung parang sa stoplight, ganyan. May makikita kayong mga stoplight. May mga timer yon, di ba? Yun naman yung concept ng subject na to. So, <clears throat> midterm po niya ay 1.25. Final term ay 1. Ang kanyang final grade ay 1, mga ka-business. Flat 1. Grabe. Oh. Taas, ano to, mga kapapi, flat 1. Bihira lang ako magkaroon ng ganitong grade nung college ako. Tapos, ito namang discrete structures. Ito ay more on mathematics and logic to eh.
Opo.
So, midterm niya, 2.25. Final term, 1.75. Final grade ay 2, mga kapapi. Alright. Ito naman, dance and fitness. Oh, so, PE
Opo.
ay flat 1, mga ka-business. Magaling sumayaw. Sample nga daw. Anong mga sinayaw nyo dito?
Mga ano po, mga folk dance.
Folk dance.
Opo.
No, yung mga, sabi mga folk dance natin, nakalimutan ko na.
Ano, ay, opo.
Karinyosa, mga ganun ba?
Cariñosa. Cha, cha, cha. Folk dance ba yun?
Cha-cha.
Opo, cha, cha.
Cha-cha, folk dance ba yun?
Ay, hindi yata.
Cha-cha?
Basta po yung ano, mga sinayaw po namin. Cha-cha, swing, boogie, ayun po.
Ah, Boogie. Ah, sayaw pala si Boogie, no?
Boogie. <laughs> Si Kuya Boogie po.
Shoutout kay Kuya Boogie.
Hello po.
Ayan na. Kuya Bugs, at punta ka sa bahay. Miss ka na namin eh.
<laughs>
<laughs> Ayun lang, at meron pa ako hindi nabasa. Ito, mga ka-business. Lahat naman ng grades ni Hannah ay pasado. Pero itong huling babasahin ko ay parang ano nangyari dito? Bakit
<laughs>
nagkaganito itong subject na ito? Ang subject na ito ay differential calculus. No?
Math po. <laughs>
Math. Ito ba ay DiffCal 1? O meron pa kayo sa susunod na DiffCal?
Ano po, integral na po ngayon.
Integral calculus na sa susunod.
Opo. Opo, ngayong sem po. <laughs>
Okay. So, ang grade po ni Hannah dito ay nakakapit. Buti na lang.
Nako.
Oo. Ang grade niya po ay 3, mga ka-business. Pero, siyempre, proud pa rin ako, mga kapapi, na pasado pa rin, di ba? <clears throat> Sabi ko nga, kahit 3, okay lang eh, di ba?
Opo.
Kasi mahirap po talaga ang subject na DiffCal, mga ka-business.
Opo.
Buti na i-survive mo, no? At ngayon, dahil ang grade mo sa DiffCal ay 3, ay meron akong ibibigay sa'yo. No? Kasi ibibigay natin ba eh? Ano? Ibibigay ako sa kanya, mga ka-business. Para mapag-aralan niya. Ay, salamat, Ana, ha?
Okay po.
Ito, ang ibibigay ko sa iyo.
Ala!
Oh.
Yes.
Oh, calculus.
Calculus.
Oh, para sa ito. Di ko alam kung may integral na rin dito.
Opo.
Pero ito yung isa sa mga libro na binigay ni Ma'am Daisy. No, shout out po kay Ma'am Daisy, no? And ito po yung libro na diba, na dinonate na po ni Mama kasi doon sa barangay, no?
Opo.
Yung mga ibang libro. So ito po ay tinira ko talaga para kay Hannah.
Thank you po.
Oo, saktong-sakto, nahihirapan siya sa calculus.
<laughs>
Ayan, o, para sa'yo, Hannah.
Opo. Thank you, thank you po, Ma'am Daisy, sa libro po. Maraming maraming salamat po. Magagamit ko po ito ngayon. Integral na po kami.
Oo, ayan, di ba?
Thank you po.
Tapos, may pinapa-shoutout din pala si Ma'am Daisy, mga kapapi, para hindi natin makalimutan. Ayan. Shoutout din kay Kim Zet. Ayan, birthday na pala niya, no? Ayan, happy happy birthday kay Kim Zet. Ayan, sa kanyang anak.
Happy, happy birthday po, Kim Zet. More birthday to come po. God bless po.
Ayan, more birthdays to come, Kim Zet, at mag-aral ka ng mabuti para maging masaya yung mga magulang mo. Siyempre, matupad yung iyong mga pangarap. At maging mabuting bata ka. No? Kagaya ni Hannah, ni Ate Hannah mo, no? Ayan, kahit na mahirap ang buhay, ay tuloy lang, laban lang, no?
Opo.
At ilang panahon na lang, eh, makagraduate na po ng college ito, mga ka-business, no?
Graduate na po.
At yun, congratulations ngayong
Opo, thank you po.
SEM na ito, first SEM.
Opo. Naraos. <laughs>
Nairaos, mga ka-business, sa awa ng Panginoong Diyos, sa awa tulong ng Panginoong Diyos.
Opo.
Ayan, next SEM naman ulit, no?
Opo, another. <laughs>
Another na naman na pagsubok, no?
Opo, puyat.
Kailan ba magsisimula yung next SEM?
Nag-start na po kahapon.
Nag-start na.
Opo.
Ibig sabihin, nakapag-enroll ka na pala ng next SEM.
Opo. Opo.
Oo. Sa bagay, mga kapapi, dahil sa State University, wala naman pong tuition po yan.
Opo.
Diba? 200 pesos lang ata yung miscellaneous fee, no?
Opo, 200 po.
At malaking bagay po yan. Salamat din dun sa ating mga minamahal na mga sponsor, no? Na sa panonood nila, kilala nila yung ating mga tinutulungan ng mga kabataan. Nailapit natin si Hannah na makapasok nga po sa isang state university. At ganoon din kay Vincent, ka-business.
At si Azila, magka-college na rin pala. So, ayun, pupuntahan natin si Azila, kamustahin natin, mga kapapi, no? At maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil dyan, may pasado si Hana sa kanyang mga subject ngayon. Eh, siyempre may bonus yan, mga ka-business. No? Eh, na mula naman ito kay Papadinztv, no? Dahil pasado si Hana, mga kapapi. Ito ay mula kay Papa Dins. Ayan. Ito, Hana, oh, 2,000 pesos para sa iyo. Ayan.
Thank you, thank you po, Papa Din, sa binigay niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po. Sa walang sawang pagtulong niyo po sa akin <laughs> mula noon hanggang ngayon. Kahit <laughs> ganun po yung grades ko.
Oo.
<laughs> Maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng sponsor po namin mula noon hanggang ngayon, maraming maraming salamat po. Panginoon na po ang magbalik po ng kabutihang patuloy niyo pong ipinagkakaloob sa amin po. Sa buong ka-business family po, kila Papa ka-business, kila Mama ka-business. Hello po, magandang hapon po sa inyong maraming maraming salamat din po sa walang sawang pagtulong din niyo po sa amin. Mag-ingat po kayo lagi sa lahat po ng paglalakbay niyo po. Nawa maging maayos po at we miss you na po.
Ano mismo na sila, Papa?
<laughs> Opo.
Oh, sila Papa ngayon ay nag-mission, pero ayun, napapanood ka naman nila.
Yun lang po. Opo.
At saka nababanggit ka nila palagi sa akin na proud sila sa'yo, no? At alam ko rin, lahat ng mga ka-business natin ay proud sa'yo. Ganun din sa kapwa mo yung mga scholar, saka sa mga tinitingnan nila na inspirasyon, no? Kasi nga, mahirap nga yung sitwasyon. Gaya ngayon, mga kapapi, na konting kung nakikita daw siya ni Mark, talagang sinusugod ka na.
Opo, sumusugod na po.
Parang ano yun, parang toro, ganun.
Opo. Opo.
Oh?
Kaya ano po, nasa kwarto na lang po kami minsan nung bunso po. Binabantayan ko po.
Ayun no, pero ganyan pa rin yung grado niya, mga kapapi. Sa proud ako sa kanya. Proud tayo sa kanya, di ba? Di ba, bay?
Alright.
Oh, at yun nga po. Salamat din po mga ka-business, mga kapapi, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo na andyan pa rin po kayo nanonood na patungkol sa ating mga scholar. Yun nga, sabi ko nga, kahit na mapapansin ninyo pagdating sa mga scholar, yung mga views nila hindi naman ganun kataas, di ba, mga kapapi? Aminado po ako na pagdating sa mga vlog natin sa mga scholars, mga kapapi, talagang abonado po ako dyan. Pero ang sa akin, mga kapapi, maigapang natin, maigapang ko po sila sa kanilang pag-aaral, mapagtapos natin sila, no? Kahit sa pakunti-kunti, Tapos bonus kung may magpadala, di ba? Sa akin eh, bonus na lang po kung mataas yung views nila. Sa akin eh, basta, ayan, makapagpatuloy sila sa pag-aaral nila. Makapagtapos sila kasi balang araw, hindi lang naman yan yung makukuha nilang blessing para makaahon din sila. Kuha nila yung mga pangarap nila sa buhay. At magiging masaya kami ng buong kabusiness family kapag ka gumraduate sila, walang naging problema. Kasi yung iba, di ba, napupunta sa early marriage.
Opo.
Pero makikita natin lahat ng mga scholar natin, mga kapapi, ay lahat sila dedicated sa kanilang pag-aaral at saka sincere sa pag-aaral, no? Ay na siguro hanggang dito na lang mga kapapi yung aking vlog at papasalamat po ako sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta. Ay na God bless po mga kapapi. May gusto ko pang sabihin?
Opo. Sa lahat po ng mga nag-aaral po, sa lahat po ng estudyante, high school, elementary, college po, may papayo po sana ako sa inyo na kahit gaano man po kahirap yung buhay po natin, kahit gaano man po kalala yung problema dumadating sa buhay po natin, huwag po tayong susuko. Patuloy po tayong lumaban sa buhay para sa mga pangarap po natin, para po sa, hindi lamang po para sa sarili natin, kundi para rin po sa pamilya natin. Lagi po natin iangat yung mga problema po natin sa Panginoon po kasi wala pong ibang makakatulong po sa atin kundi siya lang po. Yun lang po. At patuloy po kayong mag-aral. Unahin niyo po muna yung pag-aaral niyo. I-set aside na lang po muna natin yung love life, ganyan po. Yun po.
Oo, ayan. Kung kaya naman i-set aside yung love life muna, i-set aside. Pero kung nakakatulong naman, di ba, para maging inspiration, hindi distraction, eh, tuloy niyo yung love life niyo hanggang sa kayo ay magpakasal.
Opo. Opo. Opo.
<laughs> Di ba?
<chuckles>
Pero para sa akin, mga kapapi, ako kasi nung college days ko, high school days, hindi talaga ako pinapayagang mag-girlfriend nila mama.
Opo.
Ganon sila kahigpit sa akin eh. Pero, ayun, ako rin naman ang tawag dito, umani nun. Ibig sabihin na, kahit na ganun sila, maintindihan mo eh.
Opo.
Kasi para sa'yo naman, di ba?
Opo. Para sa ikabubuti po.
Oh, at yun lang mga kapapi, at congrats ulit kay Hannah.
Thank you po.
Alright, at good luck on your second sem.
<chuckles> Opo.
Tapos maghahanap pa ako ng mga libro patungkol din sa mga IT.
Opo.
Marami mga ka-business eh. Ewan ko kung saan kasi naitabi ni Bay eh.
Oh.
Oh, marami yun eh.
<chuckles>
Binukod ko yun eh. Meron mga pang Java pa eh. May Java ka ba na subject ngayon?
Opo. Ano, wala. Ay, meron po ata sa programming language.
Meron?
Opo.
Kaya mahanapin ko, no? Hanapin ko. Tapos kung naisama doon sa barangay, <laughs>
<laughs>
Try kong ano, pakiusapan yung barangay. Baka pwede arborin ko kasi mahal po yung ganun na mga libro, mga ka-business eh.
Opo.
Baka naisama ni Bay. Pero check ko pa rin sa bahay.
Opo. Thank you, thank you po.
No? Oo. Ayan na.
Malaking tulong po itong libro.
Oh, malaking tulong talaga yan. Mahal yan.
Opo.
At saka, mas matututo ka kasi dyan, mga kapapi. Mas mauunawaan.
Opo.
So, yun lang. God bless po sa ating lahat, mga kapapi, mga ka-business. I love you all. Tuloy-tuloy lang tayo para sa ating mga kababayan.
Para sa ekonomiya.
Opo. Ano?
Para sa ekonomiya.
Namiya.
Ekonomiya ka dyan.
<laughs>
Nay, tuloy na kami. You're welcome. <laughs>
Boss, mag-CR na ako, boss. Pa-CR ko, tiya.
Huy!
Sige lang.
Pambihira ka.
Magkano ba ang dyan? <laughs>
Oh, ayun na.
Malaki pa naman si namin na maglilinis lang ako.
<laughs> Ayun, tuloy na kami, Hana.
Opo.
Hintayin ko lang si Bay at ayan, mga kapapi, God bless. Banat-banat lang. Ever say goodbye. Tomorrow is another day.
Tomorrow is another day.
Birabanat, mga kapapi.
Birabanat!
Ayun, worth it po yung pagpupuyat ni Hana. Naipasa niya yung mga grades niya ngayong semester na ito. Walang bagsak, mga ka-business. Alright.
Kumakapit.
Kumakapit. Lumalaban. No? Alright.